Kasunod ng matinding pagbahang naranasan sa Dubai, bunsod ng malakas na pag-ulan, marami rin sa ating mga kababayang OFW ang naapektuhan nito. Kaya naman kanya-kanyang diskarte mga kababayan natin sa Dubai para magkaroon ng sapat na tubig at pagkain. Ang detalye sa report ni Dick Villanueva.
So this is the actual scenario here in Al Barsha 1.
April 16 pa nang manalasa ang matinding pagbaha sa Dubai, pero hanggang ngayon hirap pa rin ang ilang sa mga kababayan natin doon kung paano ulit makakabangon. Si Camila Iman, isang OFW sa Dubai, nagising daw siya dahil sa malakas na kalabog ang kanyang narinig at nang buksan niya ang bintana ay sinalubong siya ng malakas na ulan. Kitang-kita pa niya ang pagragasa ng tubig baha at ang mga sasakyan na agad nalubog.
Well, luckily, I was inside my paggising ko ng umaga around 6 o'clock Dubai time. Ang lakas, nagulat ako sa ingay. Ang lakas na akala mo may mga bumabagsak na bato sa aming bintana. At nung tinignan ko, yun pala napakalakas na ulan, napakalakas na hangin. At I was living at the 11th floor. So, nakita ko pagtingin ko sa baba, ayun na, sobrang taas na ng tubig.
Ang ilan pa sa kanila ay hindi na nakakapasok sa trabaho dahil bukod sa hirap pa rin sa pagsakay sa public transport, partikular na ang bus, sarado pa rin ang subway dahil lubog din daw ito sa tubig. Matyaga silang pumipila at nakikipagsiksikan kasama pa ang ibang commuter. Nawalan din daw sila ng water at electrical supply. Ang ilan daw sa mga kaibigan niya ay umiigib ng tubig baha para gamitin pambuhos sa toilet. Napipilitan na rin silang tawirin ng tubig baha para makiligo sa mga kaibigan. May mga kababayan din tayo na umiigib sa isang moske para sa kanilang inumin, subalit bago nila ito mapuntahan ay gumawa sila ng improvised na balsa o bangka gamit ang dismantled na crib na may nakatali na empty water container sa ilalim para ito ay lumutang. Dito nila ipinapatong ang mga naigib na tubig at dahan-dahan nilang itinatawid sa gabaywang na tubig baha.
Diyan, careful dyan.
May mangilan-ngilan din daw na supermarket ang hindi gaanong naapektuhan na siyang nagdi-deliver ng groceries na ino-order nila na itinatawid din sa flooded na kalsada.
Careful dyan. Patay. <laughs> Ay. Careful here, ah. Grabe. It's more. I think it's more. Ano, ma'am? <laughs>
Of course, we are Filipina. Mulusot yun og baha.
Ah, careful dyan, ah. Careful dyan. Careful dyan.
Spirit of Pinoy Bayanihan daw ang nangibabaw sa mga oras na iyon. Marami ang nag-alok ng tulong mula sa ibang kababayan natin na hindi naapektuhan na binuksan ang kanilang tahanan para sa mga Pilipino at ibang lahi.
Gusto ko lang din pong pasalamatan si Miss Melody Albag dahil ginamit po siya ng ating great creator para maging channel ng blessings na tumanggap siya ng mga kababayan natin para makiligo, makikain, makitulog. At yung iba pa nating kababayan dito sa Dubai na nag-open ng kanilang mga tahanan.
Ang Embahada ng Pilipinas sa Dubai daw ay gustong tumulong subalit pahirapan dahil mataas ang tubig sa mga lansangan kaya't hindi nila agad napupuntahan ang mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Nalulungkot din daw sila dahil tatlo sa mga kababayan natin na nasawi sa nasabing kalamidad. Kalamidad man o sakuna ang nararanasan ng ating mga kababayan sa ibang bansa, kaya nila itong harapin maging nasa bingit sila ng kamatayan dahil sa kanilang puso, Pinoy bayanihan pa rin ang pagtutulungan. Mula dito sa Dubai, United Arab Emirates, Dick Villanueva para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.